Guys, mag-lipstick muna ako ha, bago ako magpakilala sa inyo. Sa mga hindi pa nakaalam sa pangalan ko, pakilala ko ngayon. Sa mga nag-follow po sa akin at saka yung sa page ko, ako nga pala si Lisel. Uh, Bisaya po ako, Cebuana. Minsan nagtatagalog po ako kasi yung nag-follow sa akin, magsasabi sila kapag nag-live ako na magtagalog daw ako para makaintindi sila kasi Tagalog yung iba. May dalawa po akong anak. Nakakaintindi po ako ng Waray kasi yung province namin talaga ay sa Masbate po. Doon pa ako talaga lumaki hanggang sa high school. Saka pag-graduate ko ng high school, doon na po kami sa Cebu nakipagsapalaran ng mga kapatid ko at sa mama ko. Kaya doon na rin po ako nakapag-asawa. Ang asawa ko po ay isang Bisaya din, hindi po Kano, taga Mindanao. Ah, sa ngayon, nandito na po kami sa Amerika kasi yung asawa ko, pinitisyonan po siya ng kapatid niya. Saka nadala lang po ako. Kaya nandito na kami ngayon nakatira. Kaya mag four years na kami dito nung September. Ngayon, yung ngayon naman. Kaya nga sa sobrang stress, ang hirap dito guys sa ano kasi hindi namin alam. Siyempre nag magbagong buhay kami dito, magsimula kami sa from the beginning talaga, kaya hindi namin alam kung ano saan kami mag-umpisa. Kaya yun, sobrang stress ko talaga pagdating dito. Kaya lalo na kung nakikitira ka lang, ang hirap talaga. Ang dahil nga sa stress ko guys, kasi dati umiiyak talaga ko gabi-gabi. Tapos inaano ko, inaano ko yung asawa ko kung, kung anong gagawin namin, ganun. Kaya naka-decide talaga ako na pumunta ako sa ano sa Y T. Mag, sabi ko magawa ko ng account. Pero ayaw talaga ng mga anak ko na mag-ano ko dyan sa YouTube, yung dito sa F B, ayaw nila. Kaya huwag na po kayong magtaka kung wala, hindi nyo nakikita yung mga anak ko at saka yung asawa ko kasi yung sa akin lang kasi parang, parang may paglabasan lang ako ng mga hinanakit ko, yung gusto kong may pag may magawa lang ako, parang hindi ako masyadong maisip yung ka-stressan ko. Kaya gusto kong, kaya yun, pumunta talaga ako sa Y T talaga ako nag Ano, nag-live live dati. Tapos, yun ang mga ilang, ano, dito na ako sa F B. Napunta na ako dito sa F B. Kasi naghahanap talaga ako guys ng mapaglibangan ko, na mapag-anuhan ko lang na mawala yung sa isip ko. Talagang iyak, talagang iiyak talaga ko ng hindi ko lang sinasadya iwan. Lalong lalo na po guys na naisis ako kasi yung, yung parang galit ko na nandito lang sa dinidibdib ko lang, yung ganun. Kasi yung pinagbabaligtad ka ng mga pinagsasabi niya na hindi mo ginawa, ako yung binabaligtad. Kaya yun, yung parang parang nandito lahat sa ano ko yung yung mga hinanakit. Kaya yun, parang naghanap talaga ako ng mapaglibangan ko talaga, yung parang hindi lang ako masyadong ma ewan ko, parang di ko na ano ma-explain, basta yun na yun. Saka pasensya na po kayo guys ha. Uh, hindi po talaga ako marunong mag-edit guys. Napunta po ako sa YouTube. Basta upload ng upload lang ako, magla-live lang ako. Basta may paglibangan lang talaga ako. Yun lang ang iniisip ko talaga. Pasensya na po talaga kayo. Hindi po talaga ako marunong mag ano-ano sa upload-upload. Kaya nagpapasalamat pa rin ako sa inyong lahat, yung mga nag-subscribe sa Y T ko, sa mga nag-follow sa F B. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Maraming maraming pong salamat.